Alam mo ba ang kinikimkim na mabigat sa dibdib, ang desisyon na pilit kong iniiwasan sa iyong isip? Sa pagkakataong ito, ang kalangitan ay nagpadala ng isang mahalagang tanda sa iyo. Ikaw ay umiibig, ngunit ganap na naliligaw sa kalituhan. Ang taong ito ay di maalis sa iyong isipan, ang iyong mga emosyon ay isang bagyo, magulo na parang napupunit na parang kaluluwa. Ikaw ay nasa isang suliranin, susundin ba ang tibok ng iyong puso o tuluyan ng ibaon ang mga labis na emosyon? Parang pamilyar ba ito sa iyo? Huwag kang titingin sa iba, ang sagot na labis mong hinahanap ay maaaring naroroon lang, mas malapit pa sa akala mo. Ang pag-ibig na iyong iniwasan ng napakahabang panahon ay nararamdaman mo na ngayon ng mas matindi, halos kahima-himala. Mula nang ang paglayo ay nangyari, para bang isang kaguluhan ang lumukob sa iyong buhay, parang ikaw ay hindi tumitigil sa paglaban para punan ang isang agwat, isang pagkawala na ni sa pangalan ay di mo mabanggit. Ang enerhiyang ito, nararamdaman mo ng malalim, halos mahawakan na, ngunit ito rin ay parang buhangin na tumatagos sa mga daliri. Minsan ito ay tumitindi, minsan lumalayo, ngunit hindi kailanman tuluyang nawawala. Ito ay umiikot, lumulutang sa iyong paligid, handang magbigay ng kontak, habang nananatiling misteryoso ang distansya. Nagsisimula kang mapansin ang mga palatandaan, parang ang kalangitan ay nakikipagsabuatan tungkol sa isang espesyal na tao sa iyong buhay. Ang taong ito ay tila may kakaibang kapangyarihan na magsalba ng iyong mga panaginip, na nagpapalalim ng isang tagong pagkakaugnay sa inyo. Sa iyong mga panaginip, nakakakuha ka ng mahahalagang impormasyon na nagpapahayag ng imahinasyon at realidad, na bumubuo ng bukas na daang pangkomunikasyong espiritual. Ang koneksyon ay napakatindi na pakiramdam mo ay bahagi ka ng isang magnetic field na naaakit at naa-attract sa isang matibay na emosyonal at enerhiyang pagkakaugnay kung saan dumadaloy ang mga revelasyon. Ang mga mensahe ay dumarating ng walang babala, sa mga pinaka hindi inaasahang sandali, itinatapon ka sa isang ipo-ipo ng kalituhan at sorpresa. Para bang pinipili ng universo ang eksaktong mga sandali kung kailan ka nararamdaman na pinaka nakaayon sa iyong landas upang ilagay sa iyong landas ang mga pagpapakita ng espesyal na taong ito. Ang mga biglaang pagpapakita na ito ay nagpapasigla ng mga damdamin at mga pananaw na hindi mo inaasahan, subalit na nagiging hindi matanggihan na kasalukuyan at apurahan. Sa iba't ibang punto ng iyong araw, kapag hindi mo inaasahan, may isang bagay na nagpapaalala sa iyo ng taong ito na nagmamanifesto sa harap mo, maaaring maging isang alaala, isang palatandaan, o kahit isang hindi malarawan na pakiramdam na nagpapaisip sa iyo tungkol sa kanya.
Ang pattern na ito ay nagiging sobrang malupit na nagsisimulang kaakit-akit sa iyo ng malalim. Nakikita mo ang iyong sarili na namumuryos at nagtatanong kung ano ang kahulugan ng mga karanasang ito, tungkol sa kung bakit napaka-intense at madalas. Ang kuryosidad na ito at ang pangangailangang maunawaan ay lumalaki ng napakabilis, pinasisigla ng ideya na baka may isang mahalagang banal na revelasyon na naghihintay na maunawaan tungkol sa taong ito. Halos imposible na umiwas sa mga senyas na ito. Sa bawat pagsikat ng araw, ang imahe ng taong ito ay nagiging mas malinaw sa iyong isipan. Para bang may isang di nakikitang puwersa na aktibong inuuna ang paglilinaw ng papel ng taong ito sa iyong buhay. Nakikita mong pinipilit ka na magpagnilay-nilay. Ang mga mensaheng ito ba ay tanda upang sumunod sa isang bagong direksyon? Ang taong ito ba ay mahalaga para sa kung ano ang darating sa iyong paglalakbay? Bawat detalye, bawat kasabayang pangyayari gaano man kasubtil, ay nagpapalakas ng iyong pagninilay. Ang mga alaala ng taong ito ay lumilitaw sa mga mapagpasyang punto ng iyong araw, hinahamon ka na magtanong at mag-isip tungkol sa kahulugan ng mga hindi sinasadyang engkwentro at mga nakukuhang tanda. Ang pakiramdam na may isang malalim na bagay na naghihintay ay lumalaki ng napakabilis sa loob mo. Hindi mo maiwasan ang paniwala na may isang mas mataas na layunin na humuhubog sa lahat ng mga pangyayaring ito. Ang iyong isipan ay palaging abala, sinusubukang unawain kung ano ang sinusubukan ipahayag ng universo. Ito ay isang napakalalim na paglalakbay ng pagbabago na kumikilos sa iyong panloob na istruktura sa hindi inaasahang mga paraan. Ang koneksyon sa taong ito ay lumilitaw bilang isang mahalagang piraso ng palaisipan ng iyong buhay, na nagiging sanhi ng kagyat na pangangailangan ng pag-unawa. Ang lumalaking pagkilala na tanging ang katotohanan lamang ang makakapagdala ng kalayaan ay naglalagay sa iyo sa isang kritikal na punto ng iyong pag-iral kung saan maaaring maging mahalaga ang pagsuko sa bagong katotohanang ito. Sa halip na itago ang iyong mga damdamin, ipagwalang bahala ang mga ito o pabayaan kung ano talaga ang nararamdaman mo para sa taong ito, ikaw ay nasa bingit ng pagtanggap at pagyakap ng katotohanang ito. Bago tayo bumalik sa mensahe, gusto kong humiling ng isang pabor. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na ngayon. Ibahagi at magkomento. Mahalagang mahalaga ang iyong suporta para sa patuloy na pag-iral ng channel na ito. Pasasalamat! Ngayon, bumalik tayo sa mahalaga sa paglalakbay na ito. Ikaw ay nagbubukas ng isang makapangyarihang portal sa iyong buhay. Nararamdaman mo na ang mga bagay ay naaayon sa isang napaka-espesyal at natatanging paraan. Ang taong ito, na sa kanya ikaw ay nagsimulang malayo, ay isang taong talagang hindi mo alam kung paano muling makakonekta. Maaaring naghiwalay ang inyong mga landas sa paglipas ng mga taon. Maaaring nagpatuloy ka, nakipag-ugnayan sa ibang mga tao, ngunit ang espesyal na taong ito ay patuloy na kumakatal sa iyong mga isip at damdamin. Maaaring pinagkaalaman mong ipagwalang bahala ito ng napakatagal na panahon.
Gayunpaman, sa pagpasok mo sa bagong erang ito ng katotohanan at pagmamay-ari ng iyong tunay na mga damdamin, ikaw ngayon ay nasasaksihan ang isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Ang enerhiya na iyong nararamdaman ay maaaring nakaugnay sa isang uri ng paglunas na pinagdaraanan mo. Ikaw ay nagbubukas upang eksplorahin ang koneksyon na ito sa isang mas hilaw at tunay na paraan, inaalis ang mga maskara at harang. Maaaring hindi malinaw sa iyo kung ano eksaktong nangyayari sa isang espiritual na plano, ngunit mayroong isang bagay na malalim na kahalagahan na nagiging aktibo sa loob mo. Ang mga pagdududa ay hindi maiiwasan. Pagkatapos ng lahat, ito ay tungkol sa isang tao na matagal nang hindi mo nakakasalubong. Baka wala kang balita tungkol sa taong ito sa mahabang panahon at karaniwan lang sa iyo na itanong kung ano ang iniisip niya tungkol sa iyo. Nararamdaman din kaya niya ang parehong damdamin? Saan nagmumula ang persistenteng enerhiya na tila ayaw magpatalo? Maaring mahanap mo ang sarili mong nagtatanong sa pagiging totoo ng iyong mga nararamdaman, pinagbibintangan kung ito ba ay tunay o kathang-isip lang ng iyong isipan. Ang realidad, gayunpaman, ay ang taong ito ay may matinding pagnanais na makita ka, bagaman maraming mga harang, lalo na sa pisikal, ang pumipigil sa pagkikitang ito. Ang taong konektado ka ay kahanga-hanga sa pagiging matyaga at maingat sa kanyang mga aksyon, salita, at mga galaw. Kahit na malinaw ang kanyang intensyon na makita ka, siya rin ay humaharap sa maraming mga pag-aalinlangan. At, dahil mayroong isang enerhiya na ugnayan sa pagitan niyo, maaaring mapansin at maramdaman niya ang mga pagdududa na lumilitaw para sa inyong dalawa. Ang pinakakawili-wiling aspeto ng koneksyon na ito ay ang pagkakahawig sa inyong paraan ng pag-iisip at pagpapahayag ng emosyon. Kayo ay parang salamin ng isa't isa, at ang enerhiyang iyong nararanasan ay, sa malaking bahagi, isang direktang refleksyon ng mga damdamin ng ibang tao. Pareho kayong nagbabahagi ng ganitong kamalayan at kinikilala na, sa yugtong ito ng inyong mga buhay, may mga mahalagang tema na kailangang tugunan. Gayunpaman, ang pisikalidad ng relasyong ito ay tumatawag din ng pansin. Maaaring ang karaniwang paraan ng komunikasyon sa pagitan niyo ay sa pamamagitan ng mga text message, online o mga tawag sa video, ngunit mayroong isang puwersa na nag-akit sa inyo para sa isang pisikal na interaksyon. Ang pagnanasa na ito ay tila nagsilbing kumpirmasyon ng lugar kung saan nyo parehong gustong naroroon. Kahit natapos na kayo, mayroon pa ding malakas na enerhiya ng kasal na nakadikit pa rin sa relasyong ito. Parang kayong dalawa ay dumadaan sa isang makabuluhang emosyonal na pagbabago na nagpapalit ng malaki sa inyong kasalukuyang pisikal na realidad. Matindi at malubha pa rin ang pagdududa, ngunit may isang matibay na tiyak na lumilitaw, ang pagnanais na magkita. Kahit nararamdaman ng iyong tao ang kagipitan na ito, malakas ang kanyang mga pagdududa na pinapalakas ng isang bagay na nangyari sa nakaraan. Baka isang salita o isang kilos iyon, at ang matinding energetikong koneksyon na ito ay nagbigay ng pananaw o babala na nagdulot ng paghihiwalay o kasalukuyang katahimikan.
Gayunpaman, di maikakaila ang malakas na kagustuhan ng tao na makilala ka muli. Mahalagang maunawaan na ang kanyang kagustuhan na makipag-ugnayan sa iyo ay lumalampas sa isang simpleng tawag sa telepono, nararamdaman niyang kailangan niyang makita ka ng personal. Mukhang may isang bagay sa iyong ekspresyon ng mukha na malalim na nakakaapekto sa kanya kapag nagsasalita ka, marahil dahil sa iyong kakayahan na maging lubos na ekspresibo. Ang pakikipag-ugnay sa mata ay nagiging isang mahalagang elemento sa koneksyon na ito. Nararamdaman niyang kailangan niyang maging pisikal na malapit sa iyo, na magsaluhan sa parehong espasyo at aura, upang tunay na maranasan ang kabuuan ng iyong presensya. Nakarating ka na sa isang punto sa koneksyon na ito kung saan ang mga salita ay nabibigo na mahuli ang kalaliman ng nangyayari. Mukhang ang tanging bagay na naiisip ng tao ngayon ay, tama ka. May isang malinaw na enerhiya ng pagsisisi na sumasalamin sa kung ano ang nararamdaman niya sa iyo sa sandaling ito. Ang mga bagay na sinabi mo dati ay nagsisimula ng umalingawngaw sa kanya, hindi lamang tungkol sa pangkalahatang buhay, kundi pati na rin tungkol sa kung sino ka sa esensya, bilang tao at bilang kaluluwa. Nagkaroon ng sandali kung saan lubos kang nagbukas sa isang pag-uusap kasama ang taong ito, marahil sa pamamagitan ng tahasang pakikipagharapan. Sa sandaling iyon, ibinunyag mo ang mga bagay na maaaring hindi mo pa lubos na handang ipahayag. Pinag-usapan niyo ang inyong mga damdamin, ang kakanyahan ng koneksyon sa pagitan ninyo, at ang kasalukuyang kalagayan ng relasyon na ito. Ang katotohanan na iyong ibinunyag ay makapangyarihan at nagsimulang tumugon ng malalim sa kanya. Maaaring ito ang naging dahilan kaya siya'y bahagyang lumayo, umatras sa kanyang sariling enerhiya. Mayroon kang natatangi at espesyal na paraan ng pagpapahayag ng iyong mga katotohanan. Minsan, maaaring tila ang iyong mga salita ay hindi napapansin o pinagwawalang bahala, ngunit kapag ang tao ay malayo, maraming nangyayari. Maaaring tila tahimik ang lahat at limitado ang pisikal na komunikasyon, ngunit sa enerhiyang antas, may matinding kilusan na nagaganap. Ang iyong tao ay nagkakaroon ng malalim na kamalayan tungkol sa iyo at sa koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Para itong ang mga salitang iyong sinabi ay sa wakas nakakahanap ng lugar upang manirahan sa kanyang puso. Siya ay nagsisimulang kilalanin ang katotohanan sa iyong mga salita at nauunawaan ang lalim ng iyong mga damdamin. Maaaring noong una, hindi siya handa upang pakinggan o tunay na maunawaan ang iyong nais iparating. Ngunit ngayon, may paggising na nagaganap, isang bagong pag-unawa na umuusbong at nagsisimulang baguhin ang kanyang pananaw sa koneksyon sa pagitan niyo. Kung ikaw ay naging mausisa kung paano ka kasalukuyang tinitingnan ng espesyal na taong ito, alamin mo na nakikita ka niya bilang isang taong maraming hakbang ang nauna sa kanya. Ang isang bagay na nabanggit mo noon ay nagiging totoo sa kanyang buhay sa paraang hindi pa niya ganap na maipaliwanag at ikinakabit niya ito sa iyo. Ito ay isang punto na napansin mo, isang bagay na natukoy mo, at tiyak na isang bagay na ipinahayag mo sa kanya.
Nagkaroon ng isang makabuluhang pakikipag-ugnayan kung saan nagbukas ka o nagpahayag ng kakaibang paraan, gaya ng hindi pa nangyari noon. Ito ang dahilan kung bakit nararamdaman niya ang agarang pangangailangang makita ka ngayon. Halos parang nais niyang bigyan ka ng nararapat na pagkilala upang ipakita sa iyo na tama ka. Ano man ito, kailangan itong maging isang malalim na katotohanan, marahil isang pangkalahatang katotohanan o isang bagay na direktang nauugnay sa kanya, sa koneksyong ito, o kahit sa kanyang tadhana. May kakayahan kang makipag-ugnay ng malalim sa ibang tao, maging sa araw-araw na buhay o sa mga relasyong romantiko, at mayroon kang matalas na pag-unawa upang makilala ang kanyang potensyal. Alam mo eksaktong saan maaaring magbago ang taong ito. Ang iyong pang-unawa ay malinaw at tumpak dahil may malalim na enerhiyang koneksyon sa pagitan niyo, at ang puso mo ay ganap na kasali. Ang taong ito ay napakaimportante sa iyo, ngunit ang mga kamakailang kaguluhan sa inyong relasyon ay maaaring nagdulot ng kaunting pagdududa sa iyong mga intuisyon. Napapansin niya ang iyong pag-aatubili, at dahil dito, ninanais niyang makipagkita upang mapalakas ang iyong mga pang-unawa at tiyakin na tama ka. Independentemente ng sinabi mo o ginawa mo sa huling pagkakataon na nakasama mo ang taong ito, ang katotohanan ay nararamdaman niya na dapat sana ay mas nagtiwala siya sa iyo. Kung ikaw ay nakikisimpatya sa mensaheng ito hanggang ngayon, unawain na ang taong ito ay nakatanggap ng malinaw na mga senyales tungkol sa iyo. Kaya't ngayon, lahat ay nagsisimula ng magkaroon ng kahulugan para sa kanya, gaya ng para sa iyo, dahil ito ay nag-uugnay sa dalawang kaluluwang divinely guided patungo sa isa't isa. Seryoso mong tinanggap ang koneksyong ito. Sa ilang punto, nagsimulang umatras ang taong ito mula sa kasidhian ng mga damdaming mayroon siya para sa iyo. Ngayon, kapag siya ay nagmumuni-muni tungkol sa pangangailangang magtiwala sa iyo, ito ay isang sandali ng malalim na espiritual na pagninilay para sa kanya. Siya ay ginabayan patungo sa iyo ng isang mas mataas na puwersa, at ganito niya napatunayan kung sino ka talaga. Ang taong ito ay nailalarawan sa pagiging rasyonal, metikuloso, at may halos walang katapusang pasensya. Hindi siya nakikibahagi sa mga relasyon para lang sa libangan o kasiyahan. Nang siya ay nagkaroon ng kaugnayan sa iyo, pagbabahagi ng espasyo at enerhiya, at pagbubukas, ito'y nangangahulugang isang makabuluhang bagay. Subalit, isang biglaan at matinding pagbabago sa kanyang ugali ang lumitaw, na nagdulot ng kalituhan para sa iyo. Maaring napag-usapan mo na ang pagbabagong ito, at ngayon nararamdaman mo ang kakaibang pag-uugali sa paraan ng pagharap mo sa sitwasyon. Narito ang susi, nais ng taong ito na maunawaan mo na tama ka sa lahat ng sinabi mo. Ang iyong sinseridad ay nagdulot sa kanya ng pakiramdam ng pangungulila.
Isang bagay na marahil ay hindi mo alam ay nagkaroon siya ng premonisyon, isang intuitive na babala. Parang, bago sila mas lumalim, nakatanggap siya ng senyales na maging bukas, tapat at totoo sa iyo, o kung hindi niya kayang ialok ito, dapat siyang umalis. Ang pagbaliwala sa intusyon na ito ay nagdala sa relasyon sa isang lubos na naiibang landas. Marahil ay nahihirapan ang taong ito na makayanan ang tindi ng kanyang damdamin para sa iyo, lalo na't ang paraan ng pagpapahayag mo ng iyong damdamin ay talagang natatangi. Sa kasalukuyan, siya ay nasa proseso ng pagninilay-nilay, iniisip na sana ay nagtiwala siya sa iyo simula pa lamang. Nakikipag-usap siya sa kanyang mataas na kapangyarihan, nagsusumamo na sana ay iniba niya ang paraan ng pagharap sa mga bagay-bagay. Kinikilala niya na sana ay naging mas komunikatibo siya sa mga mahahalagang sandali, sana ay ibinahagi niya ang kanyang mga damdamin, naging mas bukas, tapat, at tuwiran. At ang gabay na ito na maging mas komunikatibo at totoo ay isang bagay na nararamdaman niyang nagmumula sa isang mas mataas na puwersa, isang mataas na kapangyarihan. Ikaw ay espesyal na protektado, lalo na sa mga usapin ng puso. Bagamat hindi ko eksaktong alam kung ano ang iyong hinarap hanggang sa ngayon, maipapahayag ko na ang iyong mga anghel ay napakaalerto, mapagmalasakit pagdating sa iyong puso. Marahil ikaw ay isang napakahabang kaloobang kaluluwa, isa sa mga bihirang tao na may likas na kabutihan, o marahil anghel sa lupa, isang taong isinugo upang tunay na basbasan ang buhay ng mga tao. Maaaring nakatagpo ka ng espesyal na tao, at ang taong ito ay ginabayan ng iyong mga anghel kung paano harapin ang koneksyong ito. Sa kasamaang palad, sa isang punto, siya ay nagkamali, maging ito man ay maliit o malaki, ngunit ang pagsisising nararamdaman niya ay totoo at malalim. Nauunawaan niya, nang walang pag-aalinlangan, kung gaano kabihira at mahalaga ang iyong kaluluwa. Oo, ganito ang nararamdaman ng taong ito patungkol sa iyo. Nagsisimula siyang makilala ang isang bagay tungkol sa iyo na marahil ay alam mo na, at na napapansin din ng maraming iba pang tao sa iyong buhay, ikaw ay tunay na natatangi at espesyal na kaluluwa. Kapag pumasok ka sa buhay ng isang tao, iniiwan mo ang isang di malilimutang bakas, isang bagay na hindi kailanman makakalimutan. Nagtuturo ka ng mahahalagang aral, binubuksan ang mga mata sa mga bagong realidad at binabago ang mga buhay sa pamamagitan ng iyong presensya. Ang iyong kakayahang malalim na makaapekto sa puso ng mga tao at magdulot ng positibong epekto ay tunay na kahanga-hanga. Ikaw ay isa sa mga natatanging tao na bihira lang matagpuan ng higit sa isang beses sa buong buhay, at ito ay nagiging mas maliwanag para sa espesyal na taong ito. Ang tindi ng koneksyon sa pagitan niyong dalawa ay lalong lumalakas, siya ay nababalot ng isang umaapaw na emosyon. Kasabay nito, nararamdaman mo rin ang malakas na enerhiya na lalong umiigting sa pagitan ninyo. Ang paraan kung paano mo nilalapitan ang iyong mga relasyon ay masusing iniisip at sinasadya, hindi ka ang tipo ng tao na gumagawa ng padalos-dalos na desisyon sa pag-ibig.
Naghihintay ka na magpakita ang tao ng isang tunay na bagay na talagang buksan ang espasyo ng kanyang puso bago mo payagan ang iyong sarili na lumapit. Ang banal na sandaling ito ng pagbubukas ay nangyari sa pagitan niyo, ngunit dahil ang iyong tao ay hindi ganap na handa para sa iyo, dahil sa mga hadlang na maaaring sumulpot sa kanyang daan, siya ay nakapagpasya ng maling desisyon. Ang pagpiling iyon ay nagdulot ng isang kadena ng mga pangyayari na kanyang pinaglalabanan pa ring pagtagumpayan. Ngayon, tila siya ay nagtatangkang magbalik sa tamang landas, naghahanap na bumalik sa iyong enerhiya, nagnanais na makita ka muli. Ngunit sa malalim na bahagi ng kanyang kalooban, nararamdaman niyang sa isang paraan, nagtaksil siya sa Diyos, dahil siya ay pinaalalahanan o nakatanggap ng gabay mula sa isang mas mataas na kapangyarihan kung paano niya dapat pinangangasiwaan ang koneksyon na ito. Siya ay maaaring nagdududa, ngunit ang talagang nakakaapekto sa kanya ay ang panahon na kayo'y magkalayo. Maaaring inaasahan niya na ang muling pagkabuo ay magiging simple at natural, gaya ng dati, ngunit iba na ang kasalukuyang sitwasyon. Ang iyong aura ngayon ay napakalakas at mapangibabaw. Ang mga reaksyon na mayroon ka noon ay maaaring hindi na pareho ngayon, marahil ay hindi mo na hinahayaang umayon tulad ng dati, marahil ang yugtong ito ng iyong paglalakbay ay hindi ka na gumagalaw sa parehong paraan. Gayunpaman, isang bagay na tiyak siya ngayon ay hindi ka ordinaryong tao, ikaw ay may maganda, kakaiba, masayahin, tapat, at makatarungang espiritu, at ito ay malinaw na nagpapakita sa kung sino ka. Ito ay nagsisilbing patunay na ikaw ay tunay na regalo para sa mga tao sa paligid mo. May mga tao na dumaan sa napakaraming pagsubok sa kanilang paglalakbay na madalas hindi nila alam kung paano tatanggapin ang regalong ito, ngunit hindi mo ito pananagutan, at ayos lang iyon. Bagaman hindi ito nakikita at kahit mukhang materyoso ang taong ito, pinapanatili ang pagpapahalaga at nagbibigay ng impresyon na alam niya ang lahat, nararamdaman niya ng malalim ang iyong pagkawala. Sa likod ng maskara ng kalmado at kapanatagan, nakikibaka siya sa kanyang pakiramdam ng pagkawala ng iyong presensya. Sinusubukan niyang gumawa ng impresyon sa iyo, at bagaman hindi ito malinaw kung ano ang nangyari sa simula ng inyong koneksyon o kung anong enerhiya ang iyong ibinubugso, ang epekto ay kapansin-pansin. Minamaliit niya ang iyong presensya, ang iyong enerhiya, at ang epekto ng pagiging malapit sa iyo. Iniisip niya na ang magkaroon ng ikaw ay isang tiyak na bagay, ngunit ngayon napagtanto niya na kailangan niyang magsumikap ng higit pa upang mapanatili ang koneksyon na ito. Ang hangaring iyon ng kanya na makita kang muli ay maaaring nauugnay sa katotohanan na ikaw ay dumating sa isang punto sa iyong paglalakbay kung saan ang mga salita ay hindi na sapat.
Bilang isang taong kasama mong nagbahagi ng kasaysayan, alam niya eksakto kung paano hipuin ang iyong puso at kunin ang iyong atensyon. Ikaw ay isang taong pinahahalagahan ang kalidad ng oras, na maaaring maging pangunahing wika ng iyong pag-ibig. Gayunpaman, mayroong isang bagay na mas malalim na nauugnay sa pisikalidad ng interaksyon na ito. Tiyak na siya ay nagsusumikap na physically nasa harap mo upang mamangha ka. Ang pagsisikap na iyon ay ay kapansin-pansin din sa kanyang body language. Gusto niyang obserbahan kung paano ka tumugon sa kanyang presensya, gustong tumingin sa iyong mga mata, gustong makita ang mga ekspresyon sa iyong mukha habang nakikipag-usap sa iyo. May isang malalim na pagsabay at isang matinding chemistry sa pagitan ninyo, at ang koneksyon na ibinabahagi niyo ay isang bagay na pareho ninyong pinagmumulan ng malalim na pangako. Ikaw ay dumating sa isang sandali sa iyong buhay kung saan maaari ka nang maging tapat sa iyong sarili tungkol sa kung paano ka talaga nararamdaman sa nangyari. Natural na maraming pag-asa at pananampalataya ang iyong inilagay sa taong iyon, at nang kumuha ng hindi inaasahang direksyon ang mga bagay, ito'y labis kang nagulantang. Marahil, noong panahong iyon, hindi ka handang harapin ang kabiguan at naitago mo ang tunay mong mga damdamin. Ngayon, ikaw ay nasa isang posisyon kung saan maaari mong ipahayag ang mga damdaming ito ng bukas at tapat. Ang pagbabagong ito ay nagbabago ng lahat, sapagkat habang lalong niyayakap mo ang iyong katotohanan, mas nararamdaman mong nagkakasaayon ka sa Diyos at sa universo. Hindi lang ito nagpapalakas sa iyong espiritual na koneksyon, kundi ginagawa ka ring isang taong mas magnetiko at tunay. Ang tao na ito ay napansin ang pagbabago na nangyari sa iyo at sinusubukang lumapit sa isang ganap na magkakaibang paraan. Maaaring hindi ka pa handa na tanggapin ang muling pagkakalapit na ito, o marahil nakikita mo ito bilang isang oportunidad para tapusin ang kabanatang iyon ng iyong buhay. Sa kahit anong paraan, malinaw na nais ng taong ito na sugpuin ang tingin mo at ipagtapat na tama ka sa lahat ng bagay. Gusto nilang magpakitang gilas at ipakita na sa wakas ay nauunawaan nila ang epekto ng kanilang mga aksyon. Maaaring naghahanda ka para sa isang karaniwang pag-uusap, ngunit malamang na magbubukas ang tao na ito ng emosyonal sa paraang hindi mo pa nasasaksihan dati. Sila ay sabik na makita ang iyong reaksyon, upang maintindihan kung tama ba ang kanilang nilalakbay, kung ikaw ay bukas para tanggapin ito. Sapagkat, sa yugtong ito ng iyong paglalakbay, ang mga pagkilos ay talagang may mas mabigat na kahulugan kaysa sa mga salita. Mahalaga na mapanatili mo ang tindig na ito ng katotohanan at kaliwanagan. Ang iyong kakayahan na ipahayag ang iyong tunay na damdamin ay hindi lamang nagpapalakas sa iyo, kundi nagpapadala rin ng malinaw na mensahe sa universo tungkol sa kung ano ang tinatanggap mo at kung ano ang hindi mo tinatanggap sa iyong buhay.
Kahit na ang muling pagkakalapit na ito ay hindi mauwi sa isang bagong simula, maaaring ito ang kinakailangang pagtatapos upang patuloy kang sumulong na may higit pang kumpiyansa at katahimikan ng kalooban. Sa huli, nararapat kang mapalibutan ng mga taong pinahahalagahan ang iyong katotohanan at iginagalang ang iyong mga damdamin. Manatiling matatag sa iyong katotohanan, patuloy na makipag-ugnayan sa Diyos, at magtiwala na ang universo ay ginagabayan ka sa tamang direksyon. Ikaw ay nasa landas ng sariling pagtuklas at paglago, isang bagay na hindi maaaring kunin ng sinuman mula sa iyo. Ang sitwasyong ito ay maaaring maging tunay na pagsubok para sa iyong bagong pananaw sa buhay, isang oportunidad upang ipakita sa iyong sarili kung gaano ka nakalaki at kung gaano ka kahanda para sa kung ano ang susunod. Panatilihin mong bukas ang iyong puso, ngunit protektahan ang iyong katahimikan. Ikaw ay nasa isang lugar kung saan lamang ang tunay at totoo ang may espasyo sa iyong buhay. Hayaang saluhin ng iyong espiritu ang mga salitang ito at maramdaman ang paglagos nito ng malalim sa iyong kalooban. Nais ng universo ang pinakamabuti para sa iyo at titiyakin nito ang positibong resulta, anuman ang iyong pipiliin. I-type, ako'y tumatanggap, tinatanggap at inaangkin ang aking kapalaran at lahat ng ibinibigay ng universo sa akin upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang nakapaloob dito para sa iyo. Mag-iwan ng isang positibong komento para sa ibang mga manonood na maaaring mangailangan ng pampalakas ng positibidad sa kanilang araw. Kinikilala ito ng universo bilang isang gawa ng kabutihan. Magtulungan tayong pataasin ang isa't isa at lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya ng magkasama. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel, gawin mo na ito ngayon at maghanda para sa mahalagang mensahe na darating sa susunod na video. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.